Ni-prepare na ni Arnel yung ano gagamitin sa pagtattoo sa amin. Ayan. So nandito po tayo sa village nila sa Buscalan. Ayan, marami siyang stick oh. Mga ginagamit sa pagbatok. Ayan, mga tinik ng kalamansi. Ayan na po, Sun and Moon. Si Ma'am Lay po yung gumagawa. Sa kanila rin kami nagstay for the night. Ayan, so, yung tattoo po na yan, yung design na yan is 1,200 pesos. And yung tinik, 100 pesos. Tapos dito naman sa homestay nila is 400 pesos per night.
Uy.
Ayun, oh. Ako, nagising na yung asawa. Ayun, oh, sinimulan na habang tulog eh. <laughs> Wala na, di na makakapalag. Ginagawa na eh.
Ito pwede ba sa buong mukha niyan?
<laughs> Good morning mga suki. Papunta na kami kay Apo. Apo Whang Od para sa tattoo. Ayan. Morning po. May aso. <laughs> Galing niya. <laughs> Ayun, good morning. So, pagdating namin, ay, may mga tao na natatawa, may natatawa na sa kanila. Pero, pagkatapos ng isa sa kanila kami na. Kasi kahapon pa kami dumating, kaya ano, naka-line up na tayo. Ayan, so una na si Madam Lynn kay Apo. Ayan.
Good morning. Nakakatakot oh. Papayag yung sakay na oh.
Aran na, ano karan na, ikaw na. Sila man siya politiko, ay, duwang kaso.
Hindi gumigewang yan, bumabaliktad.
Oh, yung kable.
Hindi.
Daw. Hawak daw di.
Huwag daw hahawak sa kable.
Ah, wag daw hawak.
Ito, iwan ko kam.
Daddy, wag ka daw hawak ha. Oh, pa sa gilid naman. Yan. Diyos ko. Mabilis pala.
Malakas ba kayo?
Apo.
Balik sa upat.
At eto na nga kami mga suki. Sasakay kami sa tramline ng Buscalan. Usually kargahan to ng mga gulay nila, mga pinamili. Pero sabi nila hanggang 200 kilos daw kaya nito. So may bayad nga pala to, 200 pesos kada sakay. So pang isang tao lang siya. Tingin ko medyo safe naman, makapal yung kable, maganda yung mga pinagkapitan niya. Eh medyo malayo rin yung lakarin, tsaka tanghaling tapat to. Alauna, pauwi na kami mga suki. Kaya nagpasya na kami sumakay. Grabe! Sobra yung kaba ko nung sumakay kami dito mga suki. Let's go! Thank you Lord! Thank you Lord! Woo! Woo!
No, buhay ka pa.
Ah, thank you! Grabe. Ayun, liparan na ng drone mga suki. Bago tayo umuwi, nakapagpaalam tayo kay Kagawad Dennis kung papayagan tayo magpalipad. So pumayag naman sila, sandali lang naman tayo magpapalipad. At saka para rin naman to sa Philippine Motorcycle Tourism. Para maipakita natin ang ganda ng Buscalan Village. Let's go!
Mga suki, so pauwi na kami. Girap na sila Papa Alvin. Si Iko tsaka si Harvey may iwan, kadarating lang nila. So kita-kits na lang kami uli. So eto. Ha? <laughs> Ayun, sticker natin Sukimoto. Ayan, thank you kay tatay tsaka kay kuya. Dito namin iniwan yung helmet namin. Safe na safe mga gamit namin. Maraming salamat sa mga taga Buscalan. Solid, grabe. Dito na rin kami kumain ng lunch. Ang sarap ng pagkain nila, ang sarap ng bigas nila. Adobong baboy, adobong manok. Gusto ko yung Buscalan rice, ang sarap. Kung nakasakyan na ako, mag-uwi ako isang kaban eh. <laughs> Ano paglalagyan eh. Grabe, solid yung adventure. Whew. Ayan sila oh. Ingat, ingat mga par. Pauwi na tayo mga suki. So ngayon makikita na natin yung ganda ng kalsada dito sa Buscalan. Kasi nung dumating kami dito kagabi, alas 8 ng gabi, sobrang dilim, wala tayong makita. Ngayon masisilayan natin yung maganda nila at medyo nakakakaba na mountain pass. Kasi maraming mga nalalaglag na mga bato dito mga suki. Lalo na nung mga nakaraan, nag-uulan, ay grabe daw ang mga landslide dito. Malalaking bato, maliliit na bato, gumuguho ang lupa galing sa bundok. Ayan, let's go. Biyahe na tayo pa uwi. Tapos dadaanan din natin yung pinakamataas na hanging footbridge dito sa Pilipinas. Yung Nabengan Bridge sa Sadanga Mountain Province. Siguro sa next video upload natin yun. Ano mga suki, medyo busy tayo mga nakaraang araw, may emergency tayo, na hospital si Papa, kaya ngayon lang ulit tayo nakapag-upload. Pasensya na po kayo. Let's go!
Ah, tingnan nyo. Grabe naman yung mga bato na yun, oh. Diba? Tingnan nyo naman yung bundok na yan, oh. Nung nag-uulan daw nga, ayan, dami naglaglagan daw ng mga bato dito. Grabe mga suki. Lalim, oh. Bangin, oh. So kagabi, di na namin makita yan kasi dumating kami dito alas 8 na eh. Di na namin nakita yan. So ngayon natin makikita. Pero inabutan namin ng maliwaliwanag pa doon sa bungad. Grabe, grabe yung mountain pass dito, napakaganda. Tapos yung baba may mga rice terraces, may nakita pa nga akong village eh. Mga suki, ayan, time check 1:36. So mission passed. Mission accomplished tayo. Na-meet natin si Apo Whang Od. Natatuan niya pa tayo. Oh, may falls dun, oh. Grabe mga suki. Grabe yung kabundukan dito sa Cordillera, napakaganda, no? Cordillera Highlands, di ba? Mountain pass, kita nyo naman. Dahil mga bato. Nung tag-ulan, grabe. Grabe daw bagsak dyan. Nakausap ko yung binilang ko ng gin nung gabi. Sasakyan nga daw niya, tinamaan. Buti daw hindi sa windshield tumama. Kung nagkataon, sugat-sugat daw sila. Ayan. Tapos kagabi pagdaan namin dito talaga napakadilim. Tapos magugulat kami mga baka. Mga baka dito pag-gala-gala eh.
Oh, ayan oh. Grabe yan oh. Oh. Grabe pag natabunan ka ng lupa na yan. Diyos ko Lord. Keep us safe. Ayan oh. Nung nag-uulan, grabe, gumuho yan oh. Ayan pa oh. Ayun ito oh. Kalahati na lang din oh. So ito, natabunan na yung kalsada. Grabe oh. Ay, may mga kababaihan oh, dito sa Buscalan. Ano kaya yung dala-dala nila, no? Yun oh. Mga bato na yun oh. Oh. Grabe ba? Opo. Init. Grabe. Saan yung mga kasama ko? Hindi ko pa matanaw ah. Ayun na. Si Chloe tsaka si Madam Lynn, si Alvin. So wala na ang kasi Chloe, si Renren sasakay na sa van. Grabe, napakainit din. Ay, dito yung marami nagpapapicture. Ayan, welcome Whang Od Buscalan Tattoo Village. Ayan oh. So, ito na tayo ngayon mga suki. Diba? Ayan, kuha tayo ng 360. Ayan mga suki oh. Woo!
Ayan sa mga suki. Ayan po, grabe oh, sobrang ganda ng view dun oh. Buscalan Whang Od. Salamat po Apo Whang Od. Tuloy na po kami hanggang sa muling pagkikita. Sana makabalik din tayo mga susunod na panahon. Grabe. Ang ganda. Ang init no, init din no. Grabe mga suki, tingnan nyo. So dito, mag-log out din tayo. Kasi nag-log in tayo dyan kagabi. Silipin natin yung hanging bridge.